Sa pagsisimula ng twenty twenty-five, nadagdagan pa ang bilang ng mga walang trabaho sa bansa. Base sa pinakahuling Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority, tumaas sa four point three percent ang unemployment rate noong Enero, nakatumbas ng two point one six milyon na Pilipinong walang trabaho. Mas mataas yan mula sa one point six three milyon Pinoy na walang trabaho noong December twenty twenty-four. Ayon sa P S A, ang pagtaas ng bilang ng mga walang trabaho ay isang pangkaraniwang pattern matapos ang holiday season kung kailan bumababa ang demand para sa mga seasonal workers. Samantala, naitala naman ang employment rate sa ninety-five point seven percent noong January twenty twenty-five, bahagyang mas mataas kumpara sa ninety-five point five percent na naitala sa parehong buwan noong nakaraang taon. Gayunpaman, mas mababa ito kumpara sa employment rate noong December twenty twenty-four na nasa ninety-six point nine percent. Patuloy naman na binabantayan ng gobyerno ang employment situation sa bansa upang matugunan ang hamon ng kawalan ng trabaho at matiyak ang sapat na oportunidad sa hanap buhay para sa lahat. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.